Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. Yan, ito mga kabosing yung ating way. So mag ano tayo? Maghintay tayo ng train. Yan. So punta tayo ng Damascus muna. Damascus. Hmm, tapos pagod na kami sa kakabiyahe. So ayan mga kabosing, wait lang po tayo sa ating train. So update ko na mamaya. So dito na tayo mga kabosing. So, siksikan tayo. Yan, daming tao sa train, no? So on the way tayo sa Damascus. Yun mga kabosing, oh, siksikan kami dito. Chapuset, Chapuset. Oh, daming tao. So tayo lang po tayo.
נא לתקף מיד עם כניסתכם לרכבת. يرجى تفعيل البطاقة فور دخول.
Mm, so mga kabosing, update ko mamaya.
Please validate as soon as you enter the train.
Siksikan tayo. Mga kabosing, sa harapan. Papunta ng Damascus.
Personal belongings on the train.
Yan, sa pang station mga kabosing. Tapos doon na tayo. Dami, daming tao. Punong-puno ang train. So ayun mga kabosing, nakababa na tayo ng train at tayo ay naglalakad na. So ayun, pasyal muna tayo dun sa himlayan ni Jesus Christ. Correct me if I'm wrong, pero ang sabi nila, ano yun? Doon siya naililibing?
Kasi ikaw ko pa lang ito na eh.
Doon daw siya naililibing.
Ah, okay lang?
Sige, sige, sige. Yan.
Madaya ito na
Yan, dito tayo mga kabosing. I love G M L. Yan, si Makmak. Ayun. Ayan si Chapuset, oh. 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 Yan. I love Jerusalem by Chapuset Moiset.
Thank you.
Hmm, tara, punta na tayo doon sa pabless tayo ng ating mga biniling rosary.
Papabless na. Huwag naman ito doon. Magpisot-pit lang yun.
Yun, mga kabosing. So, lakad muna kami.
Ano, minum kayo na. Libre lang ka basitan na eh.
Update lang kayo mamaya.
Sana maditay ko ako.
Ito, nakapliyatan.
O yan mga kabosing, yan po. Nandito po kami sa <laughs> Jerusalem. Yan, pa-subscribe na lang po and uh, follow and share.
Kabosing Vlog.
Walang tayo.
Bulan yun, natakwan.
Yan mga kabosing, update ko kayo mamaya. Kabosing, dito ulit tayo. So balikan natin kasi sinara kanina. Yan, mga uh, madre. So, tignan natin sa looban. So yan, dito ulit tayo mga kabosing. Ito yung huling himlayan ni Jesus Christ. Ito siya. So makikita nyo dito, dito sa wall, sa painting na to. Yan. So ito siya. Ito yung himlayan ni Jesus. Lagay mo yung ano be, yung towel, punas mo. Napakabango niya. Sobrang bango. Yan.
Bless mo na yung mga...
Nilabas natin yung mga rosary natin na pinabili natin. Dasal lang tayo ng saglit mga kabosing. So wish lang po natin sana is good health. Sana matatapos na rin yung giyera sa amin dito. Tapos yung pinaka-importanteng gift sa buhay ko, sana matupad na. So, bless us Lord. Guide us every day. Yan mga kabosing. So update ko ulit kayo mamaya. Paikot natin yung ano. Yan. Kanina kasi ang daming tao dito kanina. Kita niyo man sa unang video natin. So tapos sa sobrang dami kasi crowded na, eh nagpi-pray sila dito. So hanggang dun sa labas lang, hindi pwedeng pumasok. Ito yung last station, Jesus Christ. Yan, so meron tayong guide dito. Thank you so much, sir. Sorry, where?
No picture, no picture.
Okay. On the other side. Dito lang kayo. So hindi tayo pwede magpicture dun sa ano. Close muna natin mga kabosing.